Hello, mga kababoy! Welcome to my vlog! For today's vlog, mga kababoy, ginkilo ko ang akon mga idik. Kay yara sila subong sa 26 days old. So, 3 days na lang before walay. So, ang pinakagamay kag ang pinakadako ang akon ginkilo. So, ang pinakagamay, mga kababoy, yara sa 7.5 ang kilo. Dason, ang dako naman yara sa 8.85 ang kilo. Baw, bug-at na gali akon mga idik, mga kababoy, malipay ka man. Kay ang average weight na makuha naton, mga kababoy, yara dapat sa 7.5 pagwalay, average na na, mga kababoy. So, sa 21 days dapat ang aton nga idik yara sa 6 kilos. Pag sa 28 days, ang idik dapat naka 7.5 ang kilos. Sa pagwalay sa ika-30 days, yara dapat sa 9.5 ang kilos, mga kababoy. Pero ang average gid sa aton nga idik, mga kababoy, dapat naka 7.5. Pero as much as kung gusto ta gid, dapat naka 9.5 kilo sila.